Hi! Hello po! Ito po si Dyosa Pockoh at dini ho sa amin sa Batangas. Ako ho ay hasing-hasi sa pag-host ng mga kasal. Ay hindi naman ho sa pagmamasama ng ugali. Ay napandaig ko pa ho ang pampurok ng tagamasid sa dami na aking napapansin sa pagkakaiba ng kasal ng mayaman at ng mahirap. Ang tatay ng mayaman, kapag pinagsalita mo, English yan, may pa-toast-toast wine pa. Sasabihin, congratulations in your new life together. Pero kapag tatay ng mahirap, pagsasalitain mo para magbigay ng message sa anak, ay naku po, makikita mo, ay wala na sa presidential table at nabarik na. Nagiinuman na ng mga kumpare at lasa ko'y paputok na lang na paputok. Ay syempre tatawagin ko, tatay, kayo muna ay pumunta din eh, kahit ako'y paos na paos na. Kayo muna ay pumunta din at bigyan niyo muna ng message ang inyong anak. Aba, minsan ako'y namumura pa. Sasabihin sa akin eh, ano ka naman daming arteng iya at may mga paganyan-ganyan pa. Ay sabihin mo ay, ano, Mag, magpa, magpakarami, mag-anak ng madami. Aba, kala may basta na ang mga anak ng madami. At minsan isasabihin pa, eh, kung ano na lang sinabi ni Missus, ay yun na din laang. At syempre, kapag nanay ng mayaman, English speaking din, sasabihin, congratulations, best wishes to all of you. Pero kapag ka mahirap, ay naku po, sa karamihan pa ng tao, ikaw imumurahay, sasabihin eh, yan, yan ang nga ba sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo mapigilan, ay kasi sumarap ng buhay ng buhay dalaga at binata, ay ngayon nyo malalaman ang hirap ng buhay, ngayon nyo malalaman ang silangan at kanluran. Ang nanay ng mayaman, umiiyak, tears of joy. Pero ang nanay ng mahirap, umiiyak dahil nagwo-worry dahil baka kulang ang handa at wala pa rin nagpapakimkim. At ang nanay ng mayaman, busy sa pag-aasikaso sa mga kumare, sa mga kamadyungan. Pero kapag nanay ng mahirap, ay nako, busy iyan sa pagtatago ng tuktok. Alam niyo naman din sa Batangas, kasabihan na na itago ang tuktok para hindi kulangin ang handa. At minsan ang mga iyan ay abala sa pagtatago, sa pag pagpaplastik ng mga ng mga karne at ibibigay sa mga kahanggan. Nagbabalot-balot na, hindi pa tapos ang hindi pa tapos ang kasal. Ang mayaman na bride, kapag nagsalita, nagpasalamat, sasabihin niyan, thank you, Tito, for my gown. Tita, thank you for my ring. Ninong, thank you for my cake. Pero kapag ka mahirap, garne ang sinasabi. Maraming maraming salamat ho sa aking mga tiyo at tiya na tumulong ho sa pangangahoy, sa pagpapatay ng baboy, sa aking mga tiyo at tiya na nagbituka, sa aking mga tiyo at tiya na nag-assist ng kaldero, ng tulyasay. Kapag mayaman, kahit anong init pa iyan ng reception, nakabarong, naka-Amerikana, ay hindi nag-aalis ng damit iyan. Pero kapag ka mahirap, ay naku po, aalisin at sila daw ay banas na banas, sila daw ay init na init sa suot nila. Ay minsan ay bibiruin pa na kapag ka mayaman, sasabihin eh, oh, parang congressman. Pero kapag ka mahirap, sasabihin eh, saan gang libing?
Siyempre, after ng kasal, kumita ang mga iyan. Kapag ka mayaman, hindi magkaintindihan sa pagbabudget kung saan mag-honeymoon, kung sa ibang bansa o dito sa Pilipinas. Pero kapag ka mahihirap, hindi magkaintindihan kung alin ang unang babayaran. Minsan ay nag-aaway, paari mo ng cater na rin, ari hindi pa bayad. Sasabihin naman ng isa, ay ari mo na nagpicture na rin, ari hindi pa nabibigyan ng down. Ay paano rin, paano rin sound system na rin, hindi pa na rin bayad, pati yung cake. Yan, ganyan ang sinasabi. Kasabihan na sa Batangas na kapag bisperas ng kasal, amoy karne. Pagkatapos ng kasal, amoy utang. Aba, syempre, hindi rin makakalagpas sa akin ang mga ninong at nina at ang mga abay. Ang mga iyan eh, pag mayayaman, akala mo lagi eh may mga kaaway. Lagi mga nakataas ang mga ulo, akala mo kung sino mga kinagagalitan. Syempre, minsan ang mga yan ay gutom na, kaya minsan eh parang hindi mo na, hindi na makangiti. Pero pag mga mahihirap po, lagi na lang nakatawa, yung pala nauna na sa presidential table, yung pala kumain na, hindi na nakahintay ng, ng pagtawag. At ang mga damit ng mayayaman, talaga naman, ang tag price ay kitang-kita. Kitang-kita at fit na fit naman talaga ang mga damit dahil mayaman. Pero kapag ka mahirap, ay naku po, ay kitang-kita ang mga pinag-repair na mga pinagtupian ng dadala, inarkila lamang ang suot. Ay naku po, ang dami ko pang gustong sabihin sa inyo, kaso baka kayo ay magalit sa akin. Ako naman ay nagjo-joke lamang. Huwag niyo naman na rin seryosohin. Ako ay nagjo-joke lamang. Pinapatawa ko lang kayo. Lagi niyo pong tatandaan na ang pag-aasawa ay hindi pabonggahan ng kasal, paengrandihan. Ang mahalaga po ay ang pagsasama. Bye!